Sinampahan ng Department of Justice ng kasong Qualified Human Trafficking si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ito ay may kinalaman sa pagkakasangkot niya sa operasyon ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty. na kasamang nasampahan ng kaso sina Cassandra Ong, Wu Duanren ng Whirlwind Corporation, Dennis Cunanan at 30 iba pa. Dagdag pa ni Ty na malinaw ang pagkakasangkot ng mga akusado na ginamit ang institusyon para sa human trafficking. Una nang kinasuhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Lucky South 99 Authorized Representative na si Catherine Cassandra Li Ong at iba pa. Kasama rin si Attorney Roque sa supplemental complaint na isinampa noong Oktubre taong 2024. Giit ni Ty na kahit abogado ng Whirlwind Corporation itong si Attorney Roque, ay personal itong nagtungo sa Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para sa renewal ng application ng Lucky South 99. Sa panig naman ni Attorney Roque na ang nasabing kaso ay isang pang-aabuso sa batas kung saan isasama niya itong kaso sa aplikasyon niya sa asylum.